Good day mga ka-DemBong! For today's video, lakwatsa ulit ang tema namin. But this time, kasama namin ang pinakagalante na tito sa buong universe, si Tito Von. This is also being sponsored by Sa Luis Chicharon and Cake It. Made available online kung gusto niyo mag-order. O yan, nakapag-promote na din. Huwag din natin kalimutan syempre si Tita Babis na todo ang suporta para sa lakwatsang ito. Andito na kami ngayon sa location, ang Hooploop Espoo. Ang Hooploop is a family-friendly indoor playground, kaya kahit umulan umaraw, caring puntahan. It offers a variety of exciting activities for children and adults. Before pumunta, kailangan nakabook at bayad na para tuloy-tuloy ang saya ng mga bata. Ang babayaran mo lang naman dito is twenty-four euros kada bata and six euros para sa mga accompanying adults at one to sawa na sila. Kailangan din pala na may extra socks na dala ang mga bagets kasi bawal ang sapatos sa loob. Hooploop have climbing areas, slides, obstacle courses, and a ball pit, making it ideal for kids to explore, play, and burn off energy. Napakalawak din naman talaga ng area. The playground is designed for children up to around eight to nine years old and provides a safe, fun environment regardless of weather conditions. Meron ding A T V cars na nilalagyan ng tokens para gumana. Hooploop also offers dedicated toddler times, special birthday party packages, perfect sa mga okasyon, at meron din silang restaurant where visitors can purchase food dahil bawal po ang magdala ng pagkain sa loob. Sa sobrang nakakaaliw na playground, pati kaming magulang ay nakisabay na rin. At also pala, huwag natin kalimutan magdala ng sariling water bottle para kapag nauhaw sila, meron agad maiinom. Kasi mauubos talaga ang energy nila sa sobrang dami at lawak ng playground. Sa sobrang tuwa nga ng mga bata ay gusto ulit nila itong balikan. So kita nyo naman ang mga saya ng, sa mukha nila sa paglalaro. At nabitin pa nga sa almost three hours. Sulit na sulit talaga ang bayad. O yan, until here na lang mga ka-DemBong. See you on our next video. Hey pa!